Ang istorya ngayong araw ay hango sa website ng Padre Pio Devotions sa Amerika. Sumulat si Gene Ricci sa Padre Pio Devotions tungkol sa kanyang pagbisita sa San Giovanni Rotondo noong isang libo siyam na raan at animnapu't isa, nineteen sixty-one. Sanhi ng kanilang uh, makailang beses na pakikipag-ugnayan kay Gene, nalaman ng lahat ng ma- ang magagandang detalye ng kanyang karanasan na bunga ng pinagpalang pagbisitang ito. Alamin, tutukan at panoorin ang kanyang salaysay sa ating pagtatanghal ngayong araw. Nang basahin ni Gene Ricci ang aklat na The Priest Who Bore the Wounds of Christ ni Oscar Deliso, nagbigay inspirasyon ito sa kanya ng husto. Nalaman ni Gene na si Padre Pio ay may stigmata, ang limang sugat ni Kristo. Naniniwala siya na totoo ang nabasa niya sa libro at malaki ang pagnanais niyang makilala ang, ng personal si Padre Pio. Nagpasya siyang dalhin ang kanyang pamilya sa monasteryo ni Padre Pio sa San Giovanni Rotondo. Ang taon ay isang libo siyam na raan at animnapu't isa, nineteen sixty-one. Si Gene ay may dalawang anak na lalaki at dalawang anak na babae mula sa limang taon na hanggang labing isang taong gulang. Noong panahong iyon, wala siyang sapat na salapi upang makapaglakbay, kaya nanghiram siya ng pera. Nang lingunin niya ang karanasang ito, sinabi niyang ito na pala ang pinakamagandang espiritual na pamumuhunan na nagawa niya sa kanyang buong buhay. Walang sino mang kakilala si Gene sa kanyang sariling bayan sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang nakarinig ng pangalan ni Padre Pio noon. Nahihirapan siyang intindihin iyon. Kung ang isang tao ay nagkaroon ng limang sugat ni Kristo, para kay Gene ay dapat malaman ito ng buong mundo. Nang uh, huminto si Gene at ang kanyang pamilya sa Roma patungo sa San Giovanni Rotondo, inakala niyang karamihan sa mga mamamayang uh, Romano ay kahit papaano ay nakarinig tungkol kay Padre Pio. Laking gulat niya uh, na walang sino mang nakausap niya habang nasa Roma ang nakakaalam ng anumang bagay tungkol sa banal na pari. Sa unang araw ng kanilang pagbisita sa San Giovanni Rotondo, si Gene at ang kanyang pamilya ay naghintay ng madaling araw para magbukas ang simbahan ng Our Lady of Grace. Ilang sandali bago nabuksan ang mga pinto, isang malakas na boses ang bumungad sa isang uh, loudspeaker at uh, mariing sinabi, "Ito ang bahay ng Panginoon. Ang bawat isa ay dapat kumilos ng isang marangal at wastong paraan."
Ikinagulat ito ni Jean bilang isang medyo hindi pangkaraniwang anunsyo, ngunit sa lalong madaling panahon ay naiintindihan niya ang dahilan kung bakit ito inanunsyo. Nang sa wakas ay bumukas ang mga pinto, nagkaroon ng masigasig na pagmamadali sa bahagi ng mga naghihintay na makapasok sa loob ng simbahan sa lalong madaling panahon. Kinailangan ni Jean na pisikal na ihanda ang sarili para protektahan ang kanyang asawa at ang mga anak. Natakot siya na baka maapakan sila dahil nagsisiksikan ng tao at sa bilis na pagpasok sa loob. Nakahanap si Jean at ang kanyang pamilya ng magandang upuan malapit sa harapan ng simbahan, ngunit hindi nagtagal ay pinaalis sila ng mga lokal na tao. Sa amin ang mga upuang ito, sinabihan si Jean. May halatang sama sila ng loob sa sino mang dumadayo upang dumalo sa misa ni Padre Pio. Si Jean at ang kanyang pamilya ay hinawi at tinulak agad upang paalisin sa kanilang mga upuan at pinilit na maupo sa bandang likuran. Tumagal ng halos sa dalawang oras ang misa ni Padre Pio. Ang konsegrasyon or consecration ay lalo pang mas mahaba. Sa seremonya ng pagbabasbas o benediction sa hapon noong araw na iyon, napansin ni Jean ang isang magandang pabango na tila bumabalot sa buong simbahan. Si Jean at ang kanyang pamilya ay dumalo sa misa at benediction araw-araw sa kanilang pagbisita sa San Giovanni Rotondo. Tuwing umaga pagkatapos ng misa, nagtutungo si Padre Pio sa kanyang uh, sakristiya upang magpasalamat. Isang araw, nagpasya si Jean na sundan siya sa sakristiya. Napakaswerte ni Jean dahil nakaluhod siya sa tabi ni Padre Pio sa buong oras nang uh, nagpapasalamat siya. Hindi napigilan ni Jean na ang, ang udyok na abutin at uh, hawakan ang abito ni Padre Pio. Pinanghawakan niya ang abito sa tagal ng oras nang nagdarasal sila. Isang araw pagkatapos ng misa, isa sa mga Capuchino ang naghatid kay Jean at ang kanyang dalawang anak na lalaki sa isang uh, maliit na silid. May tatlong upuan doon. Sinabihan sila ng Capuchino na maupo at maghintay dahil malapit nang pumasok si Padre Pio upang bigyan sila ng basbas. Ang asawa at ang mga anak na babae ni Jean ay hindi pinayagan sumama sa kanila dahil ang lugar ay bukas lamang para sa mga kalalakihan. Hindi nagtagal ay pumasok na si Padre Pio, seryoso at napakatahimik ang kanyang uh, pagkilos. Hindi siya nagsalita ng kahit isang kataga, ngunit binigyan niya ng basbas si Jean at ang kanyang dalawang anak.
Sa pagbabalik tanaw sa karanasan, sinabi ni Gene, hindi ko makita kung paanong ang sino man na nakilala si Padre Pio kahit isang beses ay hindi makikita sa kanilang puso ang paniniwala sa Diyos. Ganoon na lamang ang epekto ng presensya ni Padre Pio sa kanya. Naging kaibigan ni Gene si Ginoong Bevilacqua, ang may-ari ng hotel na tinutuluyan nila ng kanyang pamilya habang nasa San Giovanni Rotondo. Si Ginoong Bevilacqua ay pumupunta sa monasteryo araw-araw at nakikita niya si Padre Pio sa oras ng uh, tanghalian. Pagkabalik ni Gene sa Pennsylvania, inayos niyang magpadala ng donasyon kay Padre Pio bawat buwan sa pamamagitan na ni Ginoong uh, Bevilacqua. Sa isang pagkakataon, nang magpadala si Gene ng kanyang donasyon, ay may kasama siyang tala na nagsasabing may sakit ang kanyang asawa. Hindi matukoy ng mga doktor kung ano ang iniinda niya. Nag-alala si Gene at uh, hiniling kay Ginoong Bevilacqua na ihatid ang mensahe kay Padre Pio. Makalipas ang ilang panahon, nakatanggap si Gene ng tugon sa koreo. Sinabi ni Ginoong Bevilacqua na nagsimulang tumawa si Padre Pio nang sabihin sa kanya ang tungkol sa sakit ni Ginang Ricci. Walang sakit si Ginang Ricci, bulalas ni Padre Pio. Siya ay nagdadalang tao. Nagulat ang buong pamilya nang malaman na tama nga ang sinabi ni Padre Pio. Nang bumalik si Gene sa kanyang tahanan sa Pittsburgh, Pennsylvania, kahit na hindi niya talaga kayang gawin iyon, bumili siya ng limampung aklat ni Oscar Deliso, The Priest Who Bore the Wounds of Christ, yung kanyang librong nabasa noon. Ipinadala niya ang mga ito sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak na may kalakip na tarheta na nagsasabi, "Pakibasa ang aklat na ito." Nagsimulang dumalo si Gene sa isang grupo ng panalangin or prayer group ni Padre Pio sa kanyang lugar at labis itong nasiyahan. Isa sa mga miyembro ni ay si Joe Peluso ay mula sa isang kalapit na bayan. Sa isang pagkakataon, pagkatapos ng prayer meeting, nilapitan ni Joe si Gene at ipinagtapat sa kanya na siya ay may terminal na cancer na. Wala na siyang mahabang panahon para mabuhay. Sinabi ni Joe kay Gene na meron siyang ilang bilang ng mga relikya ni Padre Pio at nais niyang ibigay ang ilan sa mga ito sa kanya. Laking gulat ni uh, Gene dahil halos di sila magkakilala ni Joe. Nakita niya siya sa mga pulong ng panalangin minsan, ngunit hindi niya talaga siya kilala. Ibinigay ni Joe kay Gene ang isang piraso ng panyo na ginamit ni Padre Pio sa pagpapatuyo ng kanyang mga luha, isang piraso ng kanyang guwantes at isang medalyang binasbasan ni na Padre Pio at Papa Pio the twelve o Pope Pius the twelfth.
Ipinaliwanag ni Joe na siya ay nasa U S Army noong siya ay binata at nakatalaga malapit sa San Giovanni Rotondo. Madalas niyang binibisita si Padre Pio at naging malapit sila sa isa't isa. Sa isang pagkakataon, sinabi ni Padre Pio kay Joe na ang kanyang supply ng mga relihiyosong medalya ay nabawasan at hiniling sa kanya na tingnan kung may mahahanap siya para sa kanya. Nang nagtagumpay si Joe na makakuha ng maraming medalya, labis na ikinatuwa iyon ni Padre Pio. Binasbasan sila ni Padre Pio at ibinigay ang dalawang medalya kay Joe. Pagkatapos ay hiningi ni Padre Pio ang dalawang medalya pabalik. Nanalangin siya sa mga ito sa pangalawang pagkakataon bago ibalik ito kay Joe. Ipinaliwanag niya kay Joe na gusto niya silang bigyan ng espesyal na pagpapala. Tuwang-tuwa si Gene sa pagtanggap ng mahalagang mga relikyang iyon. Ang katotohanan na gusto ni Joe na makuha sila ni Gene ay isang pagpapala sa sarili nito mismo. Naging kuryoso si Gene tungkol sa espesyal na pagbabasbas na ibinigay sa medalya. Nagtataka siya kung bakit hindi lang isang beses, kundi dalawang beses itong binasbasan ni Padre Pio. Tinanong niya si Joe tungkol dito. Ano ang pangalawang biyayang ibinigay ni Padre Pio sa medalyang ito? Tanong ni Gene. Sagot naman ni Joe, alam mo, hindi ko na itanong sa kanya eh. Ang mga espiritual na pagpapala na natanggap ni Gene sa pamamagitan ng pagbisita kay Padre Pio ay tumagal na sa maraming taon mula noon. Hindi magiging ganito ang buhay ko ngayon kung hindi ako nagpunta sa San Giovanni Rotondo, sabi ni Gene. Ang kanyang pananampalataya ay pinalakas ng pakikipagtagpo at ito ay nanatiling matatag. Gaya ng sinabi ni Gene, ang pagbisita kay Padre Pio ang pinakamagandang pamumuhunan na nagawa niya sa kanyang buhay. Kaya di pa huli ang lahat upang mamuhunan din tayo sa pamamagitan ng pagtitiwala at pagiging deboto ni Padre Pio. Sa kanyang pamamagitan sa Diyos, naway makamtam natin ang biyaya at pagpapala na ating kinakailangan upang mamuhay ng tapat sa mga utos ng Diyos at maging huwarang mga Katoliko at maiwasang mahulog sa patibong ni Satanas at sa mga huwad na mga sekta o relihiyon. At sa puntong pong ito, tayo ay magwawakas na. Huwag po niyong kalimutang mag-like, magkomento at i-share ang video ito. At sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell uh, sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa.
At uh, inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami ang aming channel na ito upang may, may pakalat pa namin ang pagkakakilanlan sa banal na buhay ni Padre Pio. Lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o uh, suporta. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring pindutin lang ang buton sa itaas upang malaman po ninyo kung ano ang, ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po magbigay ng uh, donasyon. Uh, bisitahin po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At uh, para sa mga impormasyon tungkol sa inyo, dahil hindi po gumagana ang aming website form sa kasamaang palad, kaya ipagbigay alam po ninyo sa amin ang inyong mga impormasyon tulad ng inyong pangalan, address, ang inyong cellphone number at email sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At ako po'y tuluyan na magpapaalam sa inyo. Uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming salamat din po sa uh, mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.